Babaw na basahan. Basahan mo! Akdog, shout out! Naka S-Max na tayo. NMAX oh.
For the love. Okay ka lang ba tol?
Boom! Pansin natanggal yung kanyang ano.
Kargado.
Oo, solid man. Napaka-pogi na ito. Grabe. Ang lalaki nila. KTM. Ito, BMW. <laughs> Talas nila. <laughs> Hello, Mike Test. So, ayan mga tol, at magandang hapon sa inyo lahat. SMAX 155cc, ayan. In-offer sa akin ni paring Jello itong motor na to. Kung sakali daw gusto kong mag-upgrade kasi sa aming grupo, ako na lang yung naka 125cc, lahat sila 155cc. So total, nagmumotor tayo, minsan nabibitin din tayo sa 125cc, no? Dahil nandito na rin tayo sa Taiwan, para masulit na natin yung pagmumotor dito, mag-upgrade na rin tayo. Sayang din naman yung offer ni Paring Jello sa akin dito sa motor na to, no? Kasi inaalala ko din yung motor ko, eh 125cc yun, tapos air cooler pa, liquid cool na to, kaya napag-isip-isip na rin ako na kunin itong motor na to. Mura ko lang siyang nakuha kay Paring Jello. Ngayon, puntahan muna natin yung mga tropa natin. Namimiss ko yung aking Cygnus 125cc. Ayan, ganyan na ganyan yung motor ko. So ngayon mga tol, kukunin natin to, ibenta natin yung motor natin. Ayan, pupuntahan natin sila ngayon. Tsaka sakto-sakto kasi sa akin to yung Cygnus 3 kasi medyo naliliitan na rin ako doon. Kaya ayan, parang naisipan ko na rin talaga mag-upgrade na. So yung motor ko, swerte na rin yung makakabili doon kasi marami na rin ako na bago doon eh. Naparefresh ko na. Bago yung mga pambelt, bago yung pulley, bago yung panggilid nun eh. Yun nga lang, hindi ko na siya sana ibebenta, kaso nagkaroon lang tayo ng magandang offer nga kay paring Jello, kaya napasubo tayo na kunin na itong motor na to. Oh, lakas ng hatak, ang ganda. Pero stock pa lang ito mga tol, hindi pa nakapanggilid to. What more pa kaya yung mga nakapanggilid na, no? Grabe mga tol, sarap ng hatak niya oh. So ayun, good things dahil 155 na rin ito. Parang NMAX sa Pilipinas kasi walang ganito. Wala ring Force sa Pilipinas, dito lang yan sa Taiwan. Para din naman ng itong NMAX. So ayun, napablog ako ng hindi oras. Din na din kape mo. Alright, ayan yung mga tropa natin. Ayun, katulad nung sa akin yun, no. So ayan, tingnan mo naman mga tol yung mga forma ng mga kasama natin. Ayan, puro sila 155cc, tapos ako lang yung 125. Wala, no choice tayo, kailangan natin mag-upgrade. <laughs> Babaw na basahan. Basahan mo! <laughs> Oy, di ba? Ganda na ng takbo. Napaka-smooth, parang brand new lang mga tol. So ngayon, punta nga pala kami sa Tambakan. Meron lang bibilin yung mga tropa natin at saka para masubok na rin natin. Ayan, may konti lang tayong rides, kasama natin yung mga tropa. Akdog, shout out! Ayan, kaibigan natin si paring Akdog. Di ba? Ang ganda na ng takbuhan, no? Karga muna tayo.
谢谢。
Sheshe. Alright, let's go. Napaka-smooth mga tol. Naka S-Max na tayo. Shoutout nga pala kay Pintong Man. Ayan, parehas na tayo ng S-Max tol. Yung side mirror natin doon sa ating Cygnus X3. Ayan, linagay na natin. Linipan lang natin, no? Para medyo mas pubogi siya ng konti kahit papaano, di ba? So ayan, tingnan nyo naman, bagay na bagay, di ba? Mga tropa natin, malalakas ang mga to. Uy, NMAX oh. Ito, kapatid yan ng S-Max natin.
Ano tol, masaya ka ba?
Ayos, ayos.
Banatan mo na yan.
Oo. Ito yung 180cc na force na pagmamayari na itong taong to. Sa kanya natin nabili itong motor na to. Yan, si Paring Jello. Siya yung malupit nating kaibigan.
For the love.
Ayan, napilitan na talaga tayong mag-upgrade ng motor. Mas lalo tayong ma-excite nito na maggala. Ganda ng takbuhan, men. Ganda ng motor. Ah, subok ko. Oh. Mas masarap na siyang gamitin.
Okay ka lang ba tol? Lupit ba yung S-Max natin?
<laughs> Ayos na.
Di ba? Dito. Pag ganun dyan. Jo, ganun Jo. Malila pesto.
Ilapin.
<laughs> Pag ganun yan eh. <laughs> Ayan si paring Yaya, yung kanyang mong bagong Force 155cc. Grabe, napaka-pogi na rin niya ngayon, oh.
Yan nga pala yung dating motor ko.
Ayan, oh. Ayan yung dating motor ni paring Yaya. Nabili ni paring JP. Ayan, si paring JP, ayan. Engineer! Ano, ayos lang.
Maandar pa, okay pa. Ito maandar.
Grabe, ang saya mga tol, no? Biglaan lang to, oh. Biglaan lang, minsan may mga bagay talaga hindi natin inaasahan, no? Diba? At least kahit pa paano, mas maganda na yung ating motor kaysa sa dati, diba? At nakakasabay tayo. Trip ko lang sana linisin yung motor ko eh. Pinalinis ko lang sa panggilid dahil nga marumi na yung panggilid niya. Tapos biglang in-offer na sa akin ni paring Jello itong kanyang bagong motor. Sa kanya kasi to, nabili niya. Tapos ayun, binenta sa atin.
Yaw, tol! Yaw!
Anong ginagawa natin kanina? Naglilinis lang.
Ay, panggilid. Tapos, boom! Putang ina, no? Pare, naka 155 na tayo. Dating 125, no? Naglilinis tayo panggilid.
<laughs> At least, meron na tayo, tatlo na tayong SMAX.
Oo ah.
Dalawa na lang tayong motor ngayon, Porsche tsaka SMAX.
Saka mahirap kasi pagka malayo ang biyahe.
Kaya nga eh.
Wala kang coolant. Ito kasi matibay, coolant talaga eh.
Pero kahit na walang coolant yun, matibay yung motor na yun.
Tangina, yosi lang pa yung ganun eh.
Hindi, pero iba pa rin yung 155 pre, malakas pa rin talaga.
Malakas yan.
Tsaka nagustuhan ko, ang linis, ang ganda ng dito nyo. Oh, oh, ang ganda.
Yung panel niya. Ganda panel. Latest yung panel niya.
Nakatanggal yung ano niya oh. Eh friend, Chico. So, ganito ganito yung ating motor. Oh, hindi niya napansin natanggal yung kanyang ano.
Kargado.
Oo. Yeah. Oh. At ayan, medyo nababagay na tayo sa motor natin ngayon, no? Hindi na siya maliit sa atin kasi nasa kulang-kulang 5'9 tayo. Mas nababagay talaga sa atin yung mga 155. Kaya ayan, mas komportable na tayo. Unlike dun sa Cygnus X3 natin, no? Kung sa makina lang, tsaka sa physical, wala na akong problema dito sa motor na to. Kung may mga papalitan man ako, yung mga maliliit na bagay na lang. Meron nga pala kaming bagong uniform ayan, yung South Taiwan Riders Club. Yan yung aming grupo. No? Yamaha oh. Solid man, napaka-pogi nito.
Yan mga tol, napaka-smooth ng biyahe natin. So eto, nandito na tayo sa R6. Merenda muna tayo. Chicken!
Chicken.
May manghang ba? Grabe, ang lalaki nila. KTM. Ito, BMW 1600. Tapos yung tatlo mga KTM. Grabe, ang lalaki nila. <laughs> Alas nila. <laughs> Grabe. <laughs> Solid. Lakas.
Kaunti ka lang, lumagpas kagad tayo.
So ayan mga tol, at nalinis na natin itong ating motor. Kakatapos lang natin maglinis. So ginabi na tayo. Ito na yung bagong motor natin. So ayan si paring Batang. Pare, bagong motor ko.
So ayun, siguro dito ko natatapusan ng vlog na to mga tol. So hanggang dito na lang. Bukas, doon naman tayo sa ating Cygnus 3. Ayusin natin siya para sa mga gustong bumili ng ating motor. Ma-prepare natin, no? So hanggang susunod mga tol. Next time ulit. Andy Boy Palakad, God bless ang lahat. Babush!